Alright, ayan, good day mga kamukha. Welcome back again dito sa aking channel. For today's video ay meron tayong na-receive dito na galing sa ating subscriber na si Sir Carlos. Ayan, takpan lang natin yung kanyang apelyido kasi ayaw niyang isabi yung kanyang apelyido. So, Sir Carlos. Ayan, so ito yung pinadala mo. Ito ay galing sa mga laptop na gold chips, yung mga gold-plated chips na galing sa mga laptop. Ayan siya. So, kaya ganito yung itsura niya ay diretso tinunaw niya yung mga naipon niya. Kaya ganyan, may mga halong tanso, may mga halong bakal. Ewan ko kung bakal tong mga nangitim na to. Ayan. <clears throat> So, kung isa ka sa mga nahihirapan mag-recover ng ginto galing sa mga laptop, cellphones, ayan, so para sa iyo ang video na ito. So, ang gagawin lang natin dito ay simpleng method lang. Hindi tayo gagamit ng aquaria, hindi tayo gagamit ng urea, SMB o yung tinatawag na sodium metabisulfite. So tara at tapusin mo tong video to para meron kang idea. Alright, ayan, we're back. At andito tayo ngayon sa bundok. Ayan, dito tayo magbababad ng asido kasi bawal sa mga kabahayan at baka marami kang kaaway doon. Okay? Okay, so yun nga, andito tayo sa bundok. Dito natin ibababad yun sa asido kasi pagka sa kabahayan kasi, ayan, baka hindi lang isa, hindi lang tatlo ang makakaaway mo doon. At saka, okay, so ito. Ibababad lang natin to sa nitric acid hanggang sa matunaw siya. Ayan. At kung ano man yung matitira sa pinagbabaran natin, yun yung ating lulutuin. Okay? <clears throat> Ayan, lagay lang natin. Hindi ko na nilagyan ng tubig para mas mabilis kasi nagra-rush tayo dahil may lakad ako mamaya. Ayun, ang hirap buksan ah. So ayan. Lagyan lang natin ng konti, ayan, paunti-unti. Huwag natin biglayin at baka bubulwak na naman kagaya nung nakaraan na video natin. Ayan, malakas tong asido na ginagamit ko kasi 95% siya. Ayan, kung napapansin nyo ay kumukulo agad siya. Ayan. So, hindi tayo pwedeng tambayan to dito, kaya babalik tayo mamaya. Tingnan natin kung natunaw siya. Okay na yun. Pero pagka hindi pa siya tunaw, dadagdagan ulit natin ng nitric acid hanggang sa matunaw siya lahat. Okay. <laughs> Iwanan lang muna natin na ganyan dahil yung usok niya eh masangsang. Okay? Yun.
Okay, so iwan lang natin dito dahil andun yung ating sasakyan at doon tayo nagparada. Tambay muna tayo doon, saka tayo babalik. Ayan, so malayo pa kasi yung bahay namin di. Andun yung bahay namin, andun sa taas. So umikot akong ganito hanggang papunta dito. Ayan. Yun o, mapapansin nyo yung usok niya. Zoom natin. Yun, yung usok niya. Ang lakas. Oh. Ayan, so tambay lang muna tayo dito sa sasakyan. After 30 minutes, balikan natin yun, tignan natin. Ay.
A few inches later.
Okay, ayan, we're back. So kanina lang ay inulit natin, nilagyan yan ng nitric acid. Hindi ko na pinakita sa ating video para hindi hahaba yung ating video. At nilagyan ko na rin ng tubig para ano yun, ma-freeze, anong tawag doon? Matanggal yung ano, yung tapang ng asido para hindi siya mangamoy sa sasakyan. Okay, so diretso tayo sa bahay at huhugasan natin yan. Tignan natin kung may natira at may maluluto tayo dyan. Okay? Alright, ayan, we're back. So, magbo-voice over lang ako dahil may nagmu-music dyan may nagpapatugtog ng music dyan sa kapitbahay. Mahirap nang ma-CPR. So, ang ginagawa ko dyan ay binabalnawan ko siya para matanggal yung kanyang, yung mga ganyan, parang putik. Matanggal yan at ang matitira na lang ay yung kulay putik na maitim. Ayan, kung meron man. <laughs> Kung meron yun, yun yung ating lulutuin. Pero pagka wala, wala tayong maluluto. So, ganyan lang siya. Balnawan natin ng balnawan hanggang sa luminaw yung kanyang tubig. Pagka malabo pa rin yung tubig niya, balnawan mo pa rin. Ayan. So, bali ang ginawa ko dyan ay pang-apat yata na balnaw yung ginawa ko dyan hanggang sa luminaw yung kanyang tubig. Ayan. Yun. May natira. Yan yung ating lulutuin. Ayan.
Alright, ayan. So dahil mainit na yung ating lutuan, ayan, pwede na nating ilagay yung ating lulutuin na ginto. So bali ganito lang siya kahinang apoy yung ating gagamitin na pagluluto ng ginto. Yan, hanggang sa unti-unting matutunaw yung ating lulutuin na ginto, saka lang tayo magdadagdag ng apoy na ating gagamitin. Ayan, so nilakasan ko na yung apoy dahil, oo, tingnan nyo. Nilakasan ko na yung apoy dahil unti-unti na siyang natutunaw. Yan. Yun oh. Ayan, tuloy natin. Malapit na yan. Basta't simula nang natunaw, ay basta't nag-umpisa na siyang matunaw, malapit na yan. Ayan, so hindi muna ako naglalagay ng borax kasi maliit siya. Baka matabunan na naman ng borax pagka nilagyan natin ng borax na marami. Ayan, paunti-unti lang yung paglagay natin ng borax. Medyo matagal siyang matunaw, oh. Ayan, shortcut ko lang kasi kanina nung nilagay natin yung gold dust, medyo matagal siya natunaw kaya sinortcut ko lang kaya para hindi hahaba yung ating video. Yun, so malapit na yan basta't ganyan na nag-umpisa na siyang natunaw. Ayan oh. Ayan oh, nabilog na. Yun, sana malinaw sa camera. Ayan, malabo kasi sa camera natin. Ayan.
Ayan, pwede na siguro yan. <coughs> Ayan, ang liit ah. <laughs> Maliit lang oh. Yun. Pero ito kailangan i-remelt. Kailangan i-remelt. Maliit eh. Yan, ulitin ko lang munang i-remelt. Kasi pangit yung pagkakaluto. Alright, ayan. So, yun, niremelt natin yung kanina. Hindi ko lang pinakita sa video kasi yun nga, hahaba yung ating video. So, ito siya. Ayan. Ito, at ito ay tinimbang ko na to kanina. Ayan. Tinimbang ko to kanina at ang kanyang timbang ay 1.1 to 1.2 grams. Ayan, so imagine, ganito siya kalaki. Ngayon, ganyan na lang siya kaliit. <laughs> Ganyan siya kaliit. At least, naging ano na, maganda-ganda na yung kulay niya. Ayan. Gumanda na. So yun, simpleng method lang. Hindi mo kailangan maggumamit ng mga chemical na Aquaria, urea, SMB, nitric acid lang, okay na yun. Pero at least, ang magiging carats nito nasa 18 pa rin eh, 18 pataas yung kanyang carats. Ayan, so yun, maraming salamat sa mga nanonood dyan at pasubscribe na lang sa mga hindi pa nakapag-subscribe para ma-update kayo sa mga video na aking i-upload. Ayan, maraming salamat at advance Merry Christmas.